Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Ito na naman tayo magre-react at magko-comment dito pa rin sa video na tinapi ko kanina. Pasensya na at hindi ko talaga nailagay yung pinaka sentence na naglalaman ng mensahe na inilagay ko kanina. So, nandito na po yun sa video to. At dito rin po natin mapapatunayan na kapag nasa maling daan tayo, hindi tayo makakatungo, makakarating sa tamang paroroonan natin.
Ang ating pong tinutukoy dito ay kung may duda tayo na si Jesucristo ay anak ng Diyos, uh, sa halip na siya ay Mesaya o isang pinakamagaling na propeta, wala pong duda
There, itong si Sir Waldy Carbonell, isa siyang Muslim. Nakita naman natin sa suot niyang sombrero, I think. Uh, if I'm not mistaken. Kasi sa paniniwala niya eh, na, na si Kristo ay isang Mesaya o propeta. Yan ang paniniwala ng mga Muslim ang alam ko. I'm not sure, pero marami kasi akong kaibigan na Muslim. At sa Muslim kasi, ang talagang sinasamba nila is si Mama Mary. Hindi naman si Jesus Christ, kasi si Jesus Christ, propeta lang para sa kanila.
na itong si Apollo Quiboloy ay hindi anak ng Diyos. Siya ay anak o kapatid o ama ng demonyo.
Yan, see? Yan ang sinabi ni Sir, which is, totoo nga naman kasi 'di ba, kung yung mga nangyari noong unang panahon, lahat ng mga kinakain, na mga napapakinabangan nila Jesus Christ nung naglalakbay sila, lahat yun bigay, hindi yun hinal- hiningi, hindi nilimos, or hindi galing kung saang-saang paraan para magkaroon ng pera. Lahat yun ay galing at taos-pusong ibinibigay ng tao. Hindi po yun gawa ng mga taong inuutusan nyo para mamalimos, para magbenta ng kung ano-ano, para lang magkapera. So dapat, kung totoong etong si Quiboloy ay anak ng Diyos, dapat yung kinabubuhay din nila is galing sa mabuti at bigay ng tao. E tingnan mo ngayon, ang dami-dami nilang mansyon. Ang ganda-ganda ng mansyon nila sa Davao, marami silang magagandang bahay sa ibang bansa. So ibig sabihin, ginagamit lang nila itong relihiyon nila para magkapera sila. Marami ng ganito eh. Marami na rin ako napanood na ganito sa ibang bansa eh. Hindi ko lang alam bakit itong mga angel ni Quiboloy is ang taas-taas ng tingin dito sa taong to.
Kung totoong nagbe-base kasi kayo sa Biblia, wala ba kayong nabasang ganito? Hindi nyo na, hindi nyo ba napansin na ang pagkatao nitong pastor nyo ay hindi katulad ng kay Jesus? Anong nangyari sa inyo? Nahipnotismo ba kayong lahat at ginagawa nyo lahat ng gusto niya? So dito natin mapapatunayan na kapag ang tao nataniman ng lason sa utak, mahirap nang alisin.
Yan po ang ating pong paninindigan at yan po ang ating pong
Si nanindigan si Sir na si Apollo Quiboloy is demonyo. I think ako rin eh, ang tingin ko sa kanya is demonyo kasi maling-mali. Sobrang maling-mali ang ginagawa niya. So ang lagi ko pong sinasabi sa mga angels ni Quiboloy, huwag niyo pong lahatin dahil hindi po lahat ng tao sumasa inyo. Amen.